Alam niyo naman siguro kung kanino nagmana. Kanino pa? E di si nanay. Eto na po, ang susunod na presidente ng Pilipinas, Mayor Vico Sotto!
Thank you. Magandang umaga, Pasig! Magandang umaga sa inyong lahat. Ako'y natutuwa na naririto kami ulit. Kami uh, humihingi ulit sa inyo ng inyong tulong. At syempre, ang pinakahihinga natin ng tulong sa lahat-lahat, walang iba kundi ang Panginoong Diyos. So magsisimula po tayo sa isang maikling panalangin. Pwede po ba? Ama namin sa langit, sa ngalan ni Jesus, sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu, kami po ay nagsusumamo sa inyo. Maraming salamat, Lord, para sa bawat taong nandito ngayon. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong gabay sa lahat ng aming gagawin at sa mga, sa mga, Lord, Holy Spirit, teach me how to pray for all these people. Maraming salamat, Panginoon, na pag may pagkakaisa, may malaking pagpapalang darating. Pag may pagkakaisa, Lord, nandiyan ka lagi. Lord, ituro mo sa amin, Panginoon, na maging taong mga, mga taong may integridad. Dahil Lord, pag may integridad, kahit walang tumitingin, kahit walang nagbabantay, kahit nasaan kami, gagawin namin ang tama. Gagawin namin ang nararapat. Lord, please let us have a peaceful, orderly elections. Manguna ka pa, Panginoon, sa aming lahat. Let your angels from heaven stand guard over Pasig City and the whole Philippines. Balutin mo kami, Panginoon, bawat isa sa amin at ang aming syudad, Panginoon, ng iyong banal na dugo, Hesu Kristo. Pagpalain mo lahat, Panginoon, ang nandito ngayon na tatakbo bilang konsehal, bilang vice mayor, bilang mayor, bilang congressman, Panginoon.
Let your kingdom come and your will be done here in Pasig City. Let your glory be revealed in this city. Let us shine, let us all shine brightly for you, Jesus. Guard our hearts, every Filipino's hearts, lalaki, babae, matanda, bata. Guard our hearts from greed, from apathy, from complacency. And Lord, I pray a blessing over every family represented here. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we thank you, Father. Amen. Amen. May isa lang akong sasabihin. Alam niyo ba, nakalagay sa Biblia, pag ating pinalangin, pinanalangin ang ating mga otoridad, ang mga leaders ng ating bansa, pagpapalain tayo, mabubuhay tayo, we'll have, we'll lead quiet lives with dignity. May the Lord grant you His peace, His grace, His wisdom as we vote this coming elections. Mahal namin kayo. Maraming maraming salamat sa lahat sa inyo. God bless you all.
Kasama din natin ngayong umaga.
Ang Giting ng Pasig.
Ayan, nandito na tayo sa exciting part, mga Pasigueño.
Meron akong laging ginagawa at nakalimutan kong gawin kanina, gagawin ko ngayon.
Ang Giting ng Pasig.
Jesus is Lord over Pasig City. God bless Pasig City. Jesus is Lord over Pasig City. God bless Pasig City. Jesus is Lord of Pasig City. God bless Pasig City. God bless the Philippines. Mabuhay ang Pilipino.
Maraming salamat, Coney Reyes.
Maraming salamat po. Palakpakan ulit natin ang ina ng ating Mayor Vico Sotto, Miss Coney Reyes.
Reyes.
At ito na, para ipakilala sa atin ang ating nag-iisang mayor ng lungsod ng Pasig. Kasama natin ngayon, live na live, sa lungsod ng Pasig, ang nag-iisang Pasig Vic Sotto!
Wala.
Hi, fans! Hi, Dabarkads! Isang mapagpala at magandang umaga sa ating lahat. Ako po'y gusto ko lang bumati. Gusto ko lang po kayong batiin, mga Pasigueño. Gusto ko po kayong i-congratulate. Dahil dito sa lungsod ng Pasig, sa ating minamahal na lungsod, napatunayan natin sa buong bansa na kaya natin labanan at sugpuin ang korupsyon.
Kayo ang aking binabati kasi kayo po ang nagluklok sa mga magigiting na taong nasa harap ninyo ngayon. Kaya sa darating na Mayo, eh, huwag na tayong bumalik sa makalumang style ng politika. Style na bulok. Politikang may panunuhol. Politikang may pananakot. Politikang puro kasinungalingan. Dito na po tayo sa ma- makabagong politika dito sa Pasig. Sa katunayan, marami nang naiinggit sa lungsod ng Pasig. Ang dami ko nakausap. Boss, sana sa Pasig ako nakatira. Next year, lilipat na ako ng Pasig. Dahil maganda ang takbo ng gobyerno ng Pasig. Ika nga, yung tinatawag nila, pinag-uusapan ng ating mga magigiting na uh, konsehal, vice mayor, congressman, yung good governance. Ano po ba yung good governance? Papaliwanag ko po sa inyo. Makinig po kayo. Ang good governance ay governance na good. Pero kulang. Dito sa Pasig, hindi lang good governance. Gusto kong dagdagan ito. Very, very good governance. Kaya mag-ingat po tayo. Tayo po ay uh, samahan natin ng dasal sa darating na Mayo. Ipagpatuloy natin ang laban na nasimulan natin dito sa Pasig. Mabuhay kayo mga Pasigueño. I am very proud of you. Eto na po, pakikilala ko na po. Alam nyo naman siguro kung kanino nagmana. Kanino pa? E di si nanay. Eto na po, ang susunod na presidente ng Pilipinas, Mayor Vico Sotto.
Konting, konting katahimikan lang po. Konting katahimikan lang po. Relax lang po kayo. Relax lang po, relax lang po. Mga kababayan! Hindi niya ginawa eh. Magandang magandang umaga. Lungsod ng Pasig, handa na ba kayo? Yung mga nandito sa may likod, gising na gising po ba tayo? Yung mga nandito sa bandang kanan, kamusta po kayo dyan? Yung mga nasa kaliwa, hindi ko kayo marinig. Yung mga nandito sa harapan, medyo nahihinaan po ako. Lakasan niyo naman po ang inyong hiyawan! Huwag nating kalimutan yung mga nakatayo sa upper box hanggang sa general admission.